Awan si Ayu. Awi. Ah, oui. Oh, hindi na. Oh, yun na. Foggy pa rin Pero nakita ka sa hukurin yun. Hindi yun. Ano ko na ako? Nasak na yung tropa ko. Oo. Wow. Pero nag Di sila ha. ko lang nasaya ako. Paano? Malulungkot eh. Dahil na rin sila eh. Hindi ka na ako. Wala na. Wala na huwi na yon? huwagang wow, wow, siya yun kasi wala oh, mo na tignan yan pogi na naman ina. hindi ko papigilan sarili ko eh huwag oh, mo na yan ano ka ba? nakatawid na siguro yun te na sa loob, yun. Nasa loob ano? ay, na yon sa loob na yon? wala na nakatawid na wala na ha? itantayan dito? May natin siya yun Um, ah, mo si Yayo, te. Eh. Para itsura ni Yayo kapag may namamahalam din sa kanya. Yo. No. Ngayon lang kasi nagkaroon ng nililigawan si Yayo na LDR. Yan ang pinakaayaw niya, yung LDR. Siya yung din, oo, oo. Actually, hindi ko naniniwala sa LDR. Pero ngayon, ngayon lang siya nagkaroon ng ganyan. Oo. Oh. Na nililigawan ng LDR talaga. Diyos ko na hawa ako. Oh. Miya ka naman. Nagkisilat, eh. Pero parang kasama-sama ko. Sarang mo ngayon ang ingay. Masama ako. Ano pa kasi ginawa mo, Te? Eh? Wala. Wala na. Hindi ko lang masili yung pag-alis pa. Ano <laughs> na, nagtatanong? Kung um... nagtatanong ka, masama yan. So, like, kung ano lang na yung nakita mo, yun na yun. Okay. Eh, kahit ako, na ako no, ni Ini. Kahit nagka-drip si ay sobrang nangkot ni Ini. Oo na, di ide. Tama na. Diyos ko na kung konsensya na ako, Mia Mor. Si Mia ka naman, parang ano na rin. Nangkot na rin si Parang ayaw malis normalis. Hindi naman pala pakiramdam ng ano, no? Hello? Ate! Oo. No, Nakita mo ba no. yung kinesya mo? Oh. Kitang-kitang kita ko. <laughs> Ang saya-saya mo parang hindi ka magli-lead ng country. <laughs> Huwag ka makonsensya. Wala na tayo tayong ganon. Ini-enjoy mo yung, kas yung kasamaan ko. Huwag mo ako sila sinasabihan masama ako. Mukhang enjoy na enjoy ka kanina. Oo, inisilip ako. Pero, te, yung pano, Ano nabawi ko dito? Ayaw nga pala. Hindi, <laughs> nandito pa kami. Nandito namin si Yayoy. E, eh, bubukotan ng grab. Mauna ka umuwi sa bahay. Doon mo sa kanya na hindi totoo alis ka, ha? <laughs>

si Yayo. Ti! Sabihin ka, Yayo. Uy, kailangan naman ano yan? Nang pera niyan, te. <laughs> Alam mo naman ako. Inuupahan ako. <laughs> 5K. Wala akong narinig. Wala akong nakikita. <laughs> ano? Deal? 3K. 4K. <laughs> 3K lang. <laughs> o, oh, sige na. 3K na. Akin na. <laughs> Alam mo, yung, yung pagiging loyal mo talaga tsaka pagiging honest mo, may, may presyo. O, oh, nakadepende talaga sa bigyan. Hindi <laughs> kasi mag-grabe sila, mag-kiss sila, mag sweet sila. Ha? Ah, Kasi pangarap ni Michael. Stop si Ayu eh. Oo. oo. Mahala siya. <laughs> Ayaw ka niya gayahin, no? Oo. <laughs> A few minutes later. Lasing na kami. Ni-straight namin yung tatlong smirnos. Sa isang upuan. Yeah! Wala pa 30 minutes, na naubos na namin yung tatlong bote. Yes! Ay! Kasi, ah, ayun siya. Nagyan ako, nanakot. Walukot ay, niya, nungkot, nungkot, nungkot. Kasi sobrang nungkot, dinadamayan namin. Kasi okay. wala na yung miga niya. Time <laughs> tough na. Wala maging masaya. Wala mo ba, dinadamayan yun. Di, parang dito. ka eh. namin. Pero, know. ayan, sa katangahan, dinadamayan ka rin namin. Hindi, <laughs> hindi. Ay, ano, ang oh, kunyari, ano si, ano, si Mika, mm. ano sasabihin mo? Kunyari, nakikinig siya, gano'n. Gusto, gusto ko ba may sa kanya? Siyempre, muna i-explain mo. Uh -huh. -uh. No? No. Nakala ko kasi, okay yung ginagawa ko. Nakala uh -huh. Hmm. ko, pasensya. Uh -huh. Siyempre, hindi na akong pasensya. Kasi hindi ko naman alam yung gandong setup, eh. Uh Bago -huh. hmm. ako sa si gandong setup, uh, -huh. uh, -huh. uh -huh. <laughs> Hindi ko alam, oh, ano yung gusto niya sa ayon niya. Mm Hindi -hmm. diri naman siya nagsasabi. Oo. Oh. Oh, ako minado ah ipogatangao ayoo ipogatangao ayoo ipogatangao ayoo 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 Ah, eh. oh, okay. ito na nga. Kita naman ako. Kaya yung naman ako. Kaya naman ako. Kaya yung naman Hindi naman all the time. Laging maligo lang eh. Daging oh. Laging maligo lang eh. Oh. Ah! Oh. <laughs> oh, yan, okay. ah wala. So, kung yun lang kaya mo sabihin kay Mika. Kunyari nakikinig siya, wala ka nang gusto sabihin sa kanya. Man ko siya.

Napig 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 na napig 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 ang napig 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 nama <laughs> si na naman shibu niyang na nagwagi. Yeah! Um, Amoy natin bukas. Amoy <laughs> I <mean>, yung <magbubas>, <laughs> Ano? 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 Ano?